Mga guys, naa pod tay bag-ong uh, na-assemble nga top load para sa R E. Uh, nahuman na ni nako og assemble mga guys. Uh, nahuman na pod ni nako og pintura. Mga siya guys. Uh, nindot ang design mga guys akong gi-assemble sa tanang na nakakita og naka <clears throat> nakapahimo nini mga guys. Maingon jud sila nga arang ayusa, arang nindota. Ang akong gihimong sample nini mga guys, akong gi-assemble nga carrier kana mao na mga guys ang una nakong gi-assemble nga carrier sa R E. Daghang nakaangay ni mga guys, mao nga ang akong mga kauban nag uh, plano na nga magpahimo sila sa ilang R E og carrier para sa pareha sa ako mga guys. Oh. Uh, dapay dapay Maxima mga guys. Uh, himuana na pod ni og carrier. Uh, pareha ra gyapon og design ani mga guys. Pero taas-taas og jutay ring sa Maxima. Oh, himuana na po na mga guys. Ja tapag joy tapag joy naghulat mga guys. Uh, magpahimo na pud to og carrier ingon ani og porma. Uh, sunod-sunod na ang atong uh, uh, magpahimo pareha sa akong uh, R E. Kini mga guys, mao ni ang akong R E mga guys. So kung kinsay ganahan uh, magpahimo og pareha sa akong top load, o aray lang mo mga guys. Uh, dire sa ilawom sa tulay sa Divisoria, Bontoc, Southern Leyte.
Layo na diri.
So karon uh, tadtaod moabot na tong tag-ija ani. Uh, amo na ning i taod didto sa iyang R E. Uh, ang iyang R E color puti. Uh, biyahe og Banday Sugod kang Bukatot Kapilitan, ang kinakusgan sa Kabaskan, Tomas Pupos. So uh, bantayan ninyo mga guys kay amo na ning itaod karong tadtaod kung moabot na tong iyang R E. So mao ni mga guys ang ahong taoran karon sa among inasimbol nga top load. Uh, color white nga R E mga guys. Og mao ni ang tag-ija. Biyahe ni uh, Banday Sugod mga guys. Arang ayos na iyang bao-bao kay arang ka brand new pa jud. Tana pa usa mga guys, naghuwat na pud to kay himuan na pud to og carrier. R E nga puwa. O kini ang among taoran karon, kining R E nga color white. Og mao ni ang top load mga guys nga among itaod karon. So amo na ning itaod mga guys. Let's go.
Pila ni halin gabi gahapon? Sa treinta. Sa sako. Sa sako, treinta. Bangka di ay kumakailan. Sila ko sili. Wa na.
Okay guys, yan na guys.
Utang na di ba?
Guys,
Di anan ang upakan. Mahurot ganin na eh. Imo na lang.
Wala ko tayo, wala ko tao ba?
Tulong mo ba?
Mga
Ito na mga sa baba. Aron nang ba?
Dito pa dyan, oh.
Ah,
Lingog man. Pilo kay agi jang agi jang hindi may puro pilo. Pilo. Kung nga
<laughs>
Pero ko maka nakasave dyan na lilog ito mo na ko na ano ba ko ano ba kailangan mo Pilo kay agi jang agi jang hindi may puro pilo. Pero ko maka nakasave dyan na lilog ito mo na ko na ano ba ko ano ba kailangan mo Two twenty.
Nga po sa ba nga nagkakaroon ng karga ko. Aray ko. Gawa mo dito. Gawa ko karton ba? Kukuha na ko.
Tama ba na
Gawa ka?
Hirapan ko
Oh, bago yung kan kita ka na. Paul? Oh. Doce, doce. Sinta? Ma'am, yung D C day? So, katos na itong kang Max. Maxima. Martin, ito dito sa Romana. Ato kay Bardoy. Ako Bardoy?
Ano parang pa tayo sa elementary.
Diha Kuan ito kabian. Flat bar may kuan, gwapo dal das kabiyo, ang tubo lang yung dako. Di mo man tubo rin kuan na sa gabi. Tubo ko ng bayo las kuan para dito. Oh. Ang size sa dako ang tubo. Kini kay flat bar may kuan na eh. Flat bar nga dos.
So human na na taod mga guys. Uli na sila adto sa Panas, Tomas Oppus. Diyan na po'y naghuwat mga guys. Kay taoran na po nig uh, top load. Kining puwa nga R E. Bye bye, salamat.
Ah.
Bye bye.
Ay.
Amping sa biyahe.
Salamat.